Anong trato mo kay ah, Alex?
Ah, ang trato ko po sa kanya, kay Alex po. Ah, ano po, katulong po. Yun yung tingin ko sa kanya eh, katulong. Hawig niya kasi yung katulong namin eh. Kaya nga nung nagsushoot kami ng pelikula sa Dubai, sabi ko, Alex, kung may nararamdaman ka sa akin, eh, baling mo na lang sa cameraman natin. Nasampal niya nga ako, buti na, ano ko, buti na salo ko. Tsaka sabi ko, galingan na lang natin yung pagsushoot natin ng pelikula natin para gumanda yung resulta. Nga, sabi ko nga kay Alex, eh, wala talaga akong nararamdaman eh para sa kanya. Katulong lang talagang tingin ko sa kanya.
Ikaw lahat ang panganay sa anim na kapatid mo.
Opo, ako po ang panganay kasi mas matanda pa ako sa kanila eh. Ako yung unang lumabas eh. Bali kasi pag panganay ka, ikaw yung una. Yung bunso kasi, panghuli yun eh.
Okay, okay. As a kid, kumusta si Empoy nung bata ka?
Ah, nung bata pa po ako, ah, maliit pa po ako noon, hindi pa po ako malaki. Tsaka nagadidi pa po ako noon.
Okay. Kailan ka nagiging seryoso?
Ah, pag tumatay po ako, doon po. Oo. Eh, siyempre, magpapatawa pa ba ako noon? Eh, yun lang yung moment ko na magseryoso ako pag tumatay ako. Oo, seryoso ako.
Ilan kayong tunay na magkakapatid?
Ah, bali, ah, tatlo po kami. Tapos yung anak sa labas, bali sampo. Ayun, pinapasok ko na rin sa loob ng bahay kasi yun, masikip na kami sa bahay. Tsaka baka mabasa sila ng ulan. Kaya ayun, pinapasok ko na sa loob.
Wow, ano ginawa mo dun sa one million?
Ah, sa one million po, binigay ko kay Alex. Mas kailangan niya yun eh.
Napaka-generous mo naman.
Ah, opo, totoo naman po yun. Mapagkawang gawa talaga ako at saka hindi ako madamot. Pero kinabukasan, kinuha ko rin sa kanya. Kailangan ko pala.
Posible bang ma-in love si Empoy?
Oh, malabo po. Yun ang hindi-hindi mangyayari. Malabo talaga ako ma-in love, lalo na kay Alex. Kaya nga sabi ko sa'yo, Alex eh, maglaway ka. Maglaway ka, maglaway ka.